Paskong Handog, Pagmamahal sa Kapwa. Sa isang maliit at tahimik na bayan, naroroon ang pamilya ni Mang Juan at Aling Maria. Isa silang masigla at masaya na pamilya na kilala sa kanilang pagiging mapagbigay tuwing Kapaskuhan. Sa kabila ng simpleng buhay, nagiging makulay ang Pasko sa kanilang bayan, dahil sa pagtutulungan ng bawat isa. Isang umaga, habang naglalakad si Mang Juan sa palengke upang bumili ng mga kailangan para sa Noche Buena, nadatnan niya si Mang Andres, isang matandang nagtitinda ng kakanin. Sa unang tingin pa lang, napansin ni Mang Juan ang pangungulila sa mga mata ni Mang Andres. At sa pag-uusap nila, nalaman niyang napakarami na niyang naranasang pagsubok sa buhay. Dahil sa pagmamahalan ng pamilya ni Mang Juan, naisipan niyang gawing espesyal ang Pasko ni Mang Andres. Hindi alintana ang kanyang sariling kakulangan, nag-ambag-ambag ang buong pamilya para magkaroon ng simpleng handaan para kay Mang Andres. Inihanda nila ng masasarap na pagkain at mga regalo para sa matanda noong Pasko. Nagulat si Mang Andres sa masayang pagtanggap sa kanya ng pamilya ni Mang Juan. Ang munting handaan ay puno ng tawa at kwentuhan, at nadama ni Mang Andres ang pagmamahal na matagal na niyang hindi naranasan. Sa paglipas ng gabi, tila napawi ang kanyang pangungulila, at nadama niyang may nagmamahal pa rin sa kanya sa kabila ng kanyang mga pagkukulang. Habang nagbabalik sa kanilang bahay, si Mang Juan, napagtanto niya ang kahalagahan ng pagmamahal at pagkalinga sa kapwa, lalo na sa panahon ng Kapaskuhan. Sa simpleng gawain ng pagbibigay at pag-aalaga, nabubuo ang mas malalim na kahulugan ng Pasko. Ang karanasang iyon ay nagtulak sa pamilya ni Mang Juan na maging instrumento ng pagmamahal sa kanilang komunidad. Binuo nila ang isang programa kung saan nagbibigay sila ng regalo at kakanin sa mga lolo at lola sa mga pook ng bayan na kadalasang nalilimutan tuwing Pasko. Nagdala ng kasiyahan ang munting handog na iyon sa mga matatanda. At sa tuwing tinatanaw ang mga ngiti sa kanilang mga labi, ramdam ng pamilya ni Mang Juan ang tunay na saya ng Pasko. Habang dumaraan ang mga taon, naging tradisyon na ang kanilang ginagawang pagtulong sa komunidad tuwing Pasko. Hindi lang nila nararamdaman ang tuwa ng pagtulong, kundi pati na rin ang pag-usbong ng pag-asa at pagmamahalan sa puso ng bawat isa. Sa bawat Pasko, ang bayan ni Mang Juan ay nagiging mas makulay, mas masigla. Hindi dahil sa mga regalong material, kundi sa regalo ng pagkakaisa at pag-aalaga sa kapwa. Naging inspirasyon sila para sa ibang komunidad, nagpapakita na sa kabila ng anumang pagsubok, May liwanag at saya kapag nagkakaisa tayo para sa ikabubuti ng isa't isa. Sa pagtatapos ng bawat Pasko, natutunan ng lahat ang mahalagang aral na hindi nasusukat ang saya ng Pasko sa kahit anong materyal na bagay. Ang tunay na kasiyahan ay matatagpuan sa pagmamahal sa kapwa at sa pagbibigay ng oras at atensyon sa mga taong nangangailangan nito. Ang pagiging bukas palad at maunawain ay nagdadala ng pag-asa at liwanag sa puso ng bawat isa. Gawaing tunay na may saysay, may pagmamahalan.